Sa gitna ng malakas na putukan at walang tigil na sigaw ng takot, may isang sundalo na hindi umurong, hindi umatras, at hindi nag-alinlangan na ialay ang sariling buhay para sa isang taong hindi niya kilala. Ngunit ang pagligtas na iyon, ang desisyong ginawa niya sa loob ng ilang segundo, magbabago pala ng buong kapalaran ng dalawang taong hindi kailanman inakalang magtatagpo. Sa isang munting baryo sa gilid ng kabundukan ng San Rafael, kilala si Hede, Daniel Ramos bilang isang tahimik ngunit maasahang sundalo. Hindi siya palangiti, hindi rin paladaing. Ngunit kung ang tanong ay tungkol sa tapang at malasakit, walang sinumang makakapagsabing kulang siya. Lumaki siya sa isang pamilyang simple, isang inang puno ng pangarap para sa kanya, at isang amang nagsakripisyo bilang karpintero na halos araw-araw ay may pasa sa kamay. Bata pa lang si Daniel, tinuruan na siyang maging matatag, maging makatao, at higit sa lahat, tumulong sa oras ng pangangailangan. Noong gabi bago sila ipadala sa isang misyon, tahimik lang si Daniel habang nakaupo sa ilalim ng post ng ilaw sa kampo. Nakatingala siya sa malamlam na buwan, at sa kanyang isipan ay gumuguhit ang tanong na lagi niyang tinatanong sa sarili, hanggang kailan ko kaya magagampanan ang tungkulin na ito? Ngunit kahit ganoon, alam niyang hindi niya kayang tumiwalag. Ang pagprotekta ay hindi lang trabaho para sa kanya, ito ang buhay na pinili niya. Kinaumagahan, ipinatawag sila ng kanilang komandante para ipaliwanag ang misyon. May ulat na isang armadong grupo ang nagtatago sa kagubatan malapit sa liblib na baryong San Isidro. May mga sibilyang naiulat na hindi makalikas dahil natatakot silang maipit sa labanan. Dito papasok ang unit nila Daniel, ililigtas ang mga sibilyan, sisiguraduhin ang ligtas na pag-alis ng mga tao, at iwasan ang kahit anong labanan hanggat maaari. Ngunit kung kinakailangan, handa silang ipagtanggol ang mga mamamayan. Habang naglalakad sila papasok sa makapal na kagubatan, dama ni Daniel ang bigat ng mga hakbang ng bawat isa. Hindi takot ang naroon, kundi ang responsibilidad. Alam ng bawat sundalo na sa bawat paghinga, maaaring may panganib na sumalubong. Ngunit wala ni isa ang nagpakita ng panghihina. Sa mata ng bawat isa ay ang parehong pangako, hindi kami hihinto hanggat may tao pang nangangailangan. Habang tumatago sila sa loob ng kagubatan, biglang napahinto ang kanilang grupo nang marinig ang mahinang iyak na humahalo sa sipol ng hangin. Hindi pa man sila nakakagawa ng hakbang para siyasatin ito, bahagyang sumenyas si Daniel sa kanyang kapwa sundalo. Dahan-dahan lang, bulong niya. May kung anong kutob siyang hindi niya maipaliwanag. Isa-isa silang sumilip sa makakapal na halaman, at doon nila nakita ang pinagmumulan ng tinig. Isang batang babae. Maliit, marumi, at halatang nangangatog sa takot.
Nakaluhod siya sa lupa habang hawak ang kanyang sugatang tuhod. Ang pangalan niya ay Mira, isang labing isang taong gulang na bata na naninirahan sa baryong San Isidro. Nang makita niya ang mga sundalo, agad siyang umatras, halatang takot at nalilito. O wag po wag po, nanginginig niyang bulong. Mabilis na lumuhod si Daniel at tinanggal ang helmet niya, pinakita sa bata na ligtas siya. Hindi ka namin sasaktan, mahinahong sabi niya. Nandito kami para tulungan ka. Ano nang pangalan mo? May. Mira po, sagot ng bata habang pinupunasan ang luha. Okay, Mira, tugon ni Daniel, ligtas ka na ngayon. Pero nasaan ang pamilya mo? Lalong nanginig ang bata habang dahan-dahang itinuro ang direksyon ng baryo. Sumunog po sila ng mga bahay, may mga putok po. Nagtago po ako. Hindi ko po alam kung nasaan ang nanay ko eh. Mabilis na nagkatinginan ang mga sundalo. Ibig sabihin, hindi sila nalalayo sa grupo ng mga armadong kalaban. At mas masahol, baka may naiwan pang mga residente sa loob ng baryo na humihingi ng tulong. Kinarga ni Daniel si Mira. Huwag kang mag-alala. Hahanapin natin ang nanay mo. Habang patuloy silang naglalakad, ramdam ni Daniel ang mahigpit na pagkapit ni Mira sa kanyang leeg. Para bang ang bawat segundo ay unti-unting bumubura sa takot ng bata. Ngunit sa likod ng isip ni Daniel, may patuloy na bumabagabag. Paano kung hindi nila maabutan ang nanay nito? Paano kung huli na sila? Ngunit itinabi niya ang mga tanong. Kung pangungunahan siya ng kaba, wala nang matitirang lakas para sa misyon. Nang marating nila ang gilid ng baryo, bumagal ang kanilang hakbang. Makikita mula roon ang makapal na usok na tumatakas paakyat sa langit, at ang mga abo ng bahay na dati puno ng buhay. Amoy ng nasunog na kahoy at takot ang bumabalot sa hangin. Daniel, tawag ni Dete Galvez. Sigurado ka bang kaya nating pumasok? Wala tayong kasiguraduhan kung ilan ang nasa loob. Huminga ng malalim si Daniel saka tumingin kay Mira sa kanyang bisig. Kung may tao pa sa loob, lalo na ang nanay ng batang ito, hindi natin pwedeng iwanan. Tumango ang kanilang pinuno. C J. Pero mag-iingat tayo. Isa-isa silang pumasok sa baryo, nagmamasid sa bawat sulok, handang sumaklolo kung kinakailangan. Ngunit hindi pa man sila nakakalayo, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa lupa. Doc, sigaw ni Dete Galvez. Mabilis na itinakip ni Daniel ang katawan niya kay Mira habang bumagsak sila sa lupa. Ang iba pang sundalo ay nagtatakbo papunta sa mas ligtas na posisyon. Ang alikabok ay umakyat ng mataas, at ilang segundong naghari ang katahimikan bago muling sumiklab ang sunod-sunod na putukan mula sa hindi kalayuan. Mukhang nakita na tayo, bulong ni Sira Reyes. Nilingon ni Daniel ang bata. Mira, hawakan mo ako ng mahigpit. Hindi kita pababayaan. Habang nagpapalitan ng putok ang dalawang grupo, ramdam ni Daniel ang bawat tibok ng puso ng bata, mabilis, takot, nanginginig. Ngunit mas lalo niyang sinigurong hindi siya matitibag.
Kailangan niyang manatiling matatag. Pagkatapos ng ilang minuto na tila isang oras, nagbigay ng senyal ang kanilang komandante. Fall back sa mas ligtas na posisyon. Hindi natin kayang tumagal dito. Pero hindi pa man sila nakakalayo, may narinig silang tinig, isang mahinang tinig ng isang babae, humihingi ng tulong. Napatingin si Daniel sa direksyon ng tunog. Nanggagaling iyon sa isang natumbang bahay. Daniel, sigaw ni Dete Galvez. Huwag kang lalapit dyan. Delikado. Pero nang marinig niyang muling tumawag ang babae, hindi na siya nag-isip pa. Sir, may tao sa loob. Baka nanay ni Mira. Masyadong delikado. Bumalik ka dito. Pero umahon na si Daniel mula sa kanilang pinagtataguan. Hawak-hawak si Mira, mabilis niyang iniwan ang grupo at tumakbo papunta sa natumbang bahay. Daniel! Bumalik ka! Ngunit hindi na siya lumingon. Pagsapit niya sa nasirang bahay, agad niyang isinilid si Mira sa likod ng isang sako at mahinang sinabi, dito ka lang. Promise, babalik ako. Pinisil ng bata ang kamay niya. Sundalo po, wag niyo po akong iwan. Ngumiti si Daniel kahit nanginginig ang dibdib niya. Hindi kita iiwan. Kaya nga ako babalik. Mabilis siyang sumuot sa pagitan ng mga kahoy at sumisingaw na apoy. Mainit ang paligid, makapal ang usok, at bawat hakbang ay may panganib. Ngunit hindi niya alintana yon. Ang mahalaga ay maabutan niya ang nakatira sa loob bago mahulog ang buong kisame. Nandito kami. Saan ka? Sigaw niya. Dito dito, mahinang tugon ng isang babae. Sinundan niya ang boses hanggang sa makita ang isang babaeng halos hindi makatayo, duguan ang binti at hindi makagalaw. Nang magtama ang kanilang mga mata, biglang tumulo ang luha ng babae. Si Mira, nasaan ang anak ko? Ligtas siya, sagot ni Daniel habang buhat ang babae. Huwag kang mag-alala. Ilalabas kita rito. Wala pang dalawang hakbang mula sa pintuan, biglang umuga ang buong bahay. Parang unti-unting bumibigay ang haligi sa bigat ng apoy at usok. Sandali. Konting lakas pa, bulong ni Daniel habang pilit na itinatayo ang babae. Ngunit bago sila makalabas, isang malakas na tunog ang sumabog mula sa itaas. At sa isang iglap, bumagsak ang kalahati ng bubong. Sa sandaling bumagsak ang kalahati ng bubong, mabilis na itinukod ni Daniel ang sariling katawan upang protektahan ang babae. Ramdam niya ang bigat na parang nagdurog ng kanyang balikat, ngunit hindi niya binitiwan ang paghila sa babae papalabas ng nasusunog na bahay. Ang init ng apoy ay tumatama sa kanyang leeg at braso, at ang usok ay halos sumakal sa kanyang paghinga. Ngunit sa gitna ng lahat, isa lang ang nasa isip niya, mailabas ang babae at maibalik kay Mira ang nanay nito. Konting lakas pa, bulong niya, kahit halos hindi na siya makahinga. Huwag kang bibitaw.
Diyos ko, mahinang tugon ng babae. Salamat, sundalo eh. Inipon ni Daniel ang nalalabi niyang lakas. Pinuwersa niya ang sarili upang makawala mula sa nakaharang na kahoy na bigat na bigat na nakalupasay sa kanyang likod. Sa isang malakas na ungol, naiangat niya ng sapat ang kahoy para makadulas palabas. Halos pumalya ang tuhod niya sa pagkapagod, ngunit hindi siya tumigil. Ibinuhat niya ang babae sa kanyang mga braso, kahit ramdam niyang nanghihina na ang mga ito. Paglabas niya sa pinto, sinalubong siya ng malamig na hangin ng kagubatan. Humalo ang amoy ng usok at lupa, ngunit para kay Daniel, iyon ang amoy ng kalayaan. Ang babaeng nasa bisig niya ay humihikbi, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa ginhawa na hindi niya inakalang mararanasan pa. Mira, halos pabulong niyang sabi. Hanapin natin si Mira. Pero bago pa man sila makalayo, dumagundong ang lupa sa lakas ng isa pang pagsabog mula sa kabilang banda ng baryo. Umangat ang alikabok at mga tipak ng kahoy sa ere. Mabilis na tumakbo si Daniel, pilit na nilalayo ang babae sa lugar na puno ng panganib. Kapagdating nila sa likurang bahagi ng isang malaking punong nakalaylay ang mga ugat sa lupa, ibinaba niya ang babae saka mabilis na sinilip ang paligid upang hanapin si Mira. Mira, sigaw niya. Mula sa likod ng sako kung saan niya ito itinago, unti-unting lumitaw ang maliit na kamay ng bata. Pagkatapos ay ang ulo nitong puno ng abo at luha. Tumayo si Mira at buong lakas na tumakbo papunta kay Daniel. Nanay, sigaw niya habang lumalapit. Mahigpit siyang yakap ng bata bago tumakbo pabalik sa babae. Parang kidlat ang pagtakbo ni Mira kasi hindi siya makapaghintay na makita ang ina. Nang magtama ang kanilang mga mata ng nanay nito, bumaha ang luha. Anak, bulong ng babae. Akala ko akala ko wala ka nani. Hinawakan ni Daniel ang balikat ng nanay ni Mira, bahagyang nakangiti. Ligtas kayo. Pero kailangan nating umalis ngayon. Babalik ang putukan anumang oras. Lumapit si Mira kay Daniel at hinawakan ang kamay niya. Sundalo, sasama ka po, di ba? Hindi agad nakasagot si Daniel. Sa loob ng ilang segundo, ramdam niya ang bigat ng responsibilidad. May misyon pa silang hindi pa natatapos, may mga sundalong umaasa sa kanya, at may mga sibilyang kailangan pang hanapin. Pero nang makita niya ang mukha ni Mira at ng ina nito, ang pag-asang nakapinta sa kanilang mga mata, napagtanto niyang hindi niya kayang iwan sila. Kasama ako, sagot niya. Pero kailangan nating magmadali. Habang tinutulungan niyang tumayo ang ina ni Mira, muling umalingawngaw ang putukan sa di kalayuan. Humahabol na ang mga armadong kalaban. At ang direksyon ng putok. Papunta sa kinaroroonan nila. Daniel, sigaw ng boses mula sa kanluran. Daniel! Nandito kami.
Nakilala niya agad ang tinig ni Dede Galvez. Dumating ang lima pang sundalo, pawisan, masusugatan, ngunit buo ang determinasyon. "Akala namin naipit ka," sabi ng isa sa kanila. Hinawakan ni Daniel ang balikat ng kasamang sundalo. "May sibilyang kailangan nating ilikas. Kailangan nating umalis bago makalapit ang kalaban. Halika na. May sasakyang naghihintay sa kabilang gubat," sabi ng kanilang pinuno. "Pero kailangan nating tumakbo. Hindi tayo pwedeng tumigil." At doon nagsimula ang paghabol at pagtakas. Mabilis na kumilos ang grupo. Si Daniel ang nagbuhat sa ina ni Mira dahil hindi pa nito kayang lumakad ng maayos. Si Mira naman ay hawak ang kamay niya, humihinga ng malalim ngunit malakas ang loob. Sa likuran nila, rinig ang unti-unting papalapit na yabag ng mga kalaban. "Bilisan niyo," sigaw ni Dete Galvez. Habang tumatakbo sila, ramdam ni Daniel ang paghigpit ng kapit ni Mira sa laylayan ng kanyang uniporme. "Sundalo, natatakot po ako eh." Kahit hingal na hingal si Daniel, nagawa niyang ngumiti. "Matapang ka, Mira. Kakayanin natin to." Ngunit lalo lang bumibilis ang kalaban. Minsan, tatama sa mga puno ang bala. Minsan ay tatama sa lupa ilang pulgada mula sa kanilang paa. Ang mga ibon sa itaas ay nagsiliparan, ang hangin ay tumama sa kanilang mga mukha na parang kutsilo. Ngunit walang tumigil. Walang bumitaw. Pagsapit nila sa isang matarik na burol, sandaling tumigil ang grupo upang makakuha ng direksyon. "Daniel," sabi ni Dede Galvez, "magpapaulan sila ng bala kapag lumabas tayo rito. Ikaw ang dalubhasa sa pagposisyon. Ano ang gagawin natin?" Nilingon ni Daniel ang paligid, makakapal na damo, mga punong may malalaking ugat, at isang makitid na daanan sa bandang kanan. Sa gitna ng tensyon, mabilis niyang inaalala ang taktika na itinuro sa kanila noon pa man. At sa pagkakataong iyon, kailangan niyang maging tama. "Kaliwa tayong lahat. Pero ako ang uuna," sabi niya. "Ako ang tatanggap ng unang putok kung nandyan na sila." Laking gulat ni Mira. "Sundalo, hindi po eh." Ngumiti siya at lumuhod sa harap ni Mira. "Hindi ako pababayaan ng mga kasama ko. At hindi kita pababayaan. Kailangan lang nating lumabas dito ng maingat." "Pero ayaw ko po, ayaw ko pong masaktan ka," bulalas ni Mira habang tumutulo ang luha. Maingat na pinunasan ni Daniel ang pisngi ng bata. "Hindi ako matatakot hanggat may mga taong tulad mo na kailangan ko pang tulungan." Tumayo si Daniel, huminga ng malalim at tumango sa mga kasama. "Handa na?" Sabay-sabay silang tumango. Pumasok sila sa mas makitid na daanan, halos nakadapa habang dumaraan sa ilalim ng nakalyang mga sanga. Tahimik ang lahat, maliban sa ingay ng kanilang paghinga at kalabog ng puso sa dibdib. Ngunit nang akala nilang ligtas na sila, biglang brakak!
Sunod-sunod ang putok mula sa kaliwa. Mabilis na itinulak ni Daniel si Mira at ang nanay nito papunta sa likod ng malaking puno. Cover, sigaw niya. Sumagot ang kanyang mga kasama ng sunod-sunod na putok, pinipigil ang mga kalaban na lumapit. Pero marami ang kalaban. At unti-unti silang pumapalibot. Sir, sigaw ni Lira Reyes. Hindi tayo pwedeng manatili rito. Nilingon ni Dete Galvez si Daniel. Kailangan nating isama ang mga sibilyan. Pero paano natin sila mailalabas? Paglingon ni Daniel kay Mira, nakita niya ang mga matang namumugto sa luha ngunit puno ng tiwala sa kanya. Sa loob ng isang iglap parang tumigil ang oras. Naintindihan niya ang dapat gawin. Sir, sabi niya sa mababang tono, ako ang haharang sa kanila. Dalhin niyo si Mira at ang nanay niya sa ligtas na lugar. Hindi pwede, Daniel. Isa ka sa pinakamahalaga kong tao dito. Ngunit tumingin si Daniel ng diretsyo sa kanyang pinuno. Sir, ako ang nag-engganyo sa kanila. Ako ang dahilan kung bakit bumagal ang grupo. Responsibilidad ko ito. Nanginginig ang kamay ni Mira habang humawak sa braso ni Daniel. Sundalo, wag wag po. Lumuhod muli si Daniel at hinawakan ang magkabilang pisngi ng bata. Makinig ka sa akin, Mira. Hindi kita iiwan. Hindi kita pababayaan. Pero may mga pagkakataon na kailangan kong gumawa ng bagay para maprotektahan ka. Pero paano po kayo? Ngumiti si Daniel. Kakayanin ko. Matapang ako, di ba? Pero alam niyang ang ngiting iyon ay ipapahid lang ang takot ng bata, kahit sandali lang. Tumayo siya at ibinigay ang ina ni Mira sa dalawang sundalo. Dalhin niyo sila. Huminga ng malalim si Tete Galvez at tumango ng mabigat. Sige, pero Daniel, babalikan ka namin. Nakangiti siyang tumango. Asahan ko. At doon nagsimula ang huling pagsubok ni Hede, Daniel Ramos. Lumayo ang grupo habang sina Daniel naman ay nanatili sa likuran. Lumipat siya sa mas mataas na posisyon sa kanang bahagi, tumago sa likod ng malaking bato, at sinimulang barilin ang mga kalaban upang mabawasan ang paglapit ng mga ito. Sa tuwing papalapit sila, lumilipat si Daniel ng pwesto, umaasa na mabibigyan ng sapat na oras ang grupo para makatakbo. Habang tumatagal ang engkwentro, lalo siyang napapagod. Nararamdaman na niya ang kirot sa kaliwang balikat kung saan siya natamaan ng nabasag na kahoy kanina. Ngunit hindi siya tumigil. Hindi siya pwedeng tumigil. Sa di kalayuan, narinig niya ang sigaw ni Mira. Sundalo! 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 Hindi siya lumingon. Dahil kung gagawin niya yon, mawawala ang konsentrasyon niya. Kaya tumingin na lamang siya sa langit sandali. Panginoon, gabayan mo sila. Ilang sandali pa, narinig niya ang malayong busina, senyales na nakarating na sila sa rescue vehicle. Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Daniel. Ligtas sila.
At sa huling sandaling iyon, nang ang kalaban ay muling lumapit, huminga siya ng malalim, tumayo, at ngumiti bago muling tumakbo papunta sa bagong pwesto. Hindi para lumaban. Hindi para sumuko. Kundi para siguraduhin wala ng kahit sinong madadamay. Pagkalipas ng dalawang oras, dumating ang reinforcements. Nakita nila ang lugar ng engkwentro, magulo, nadurog ang mga kahoy, at may bakas ng matinding palitan ng putok. Agad silang naghanap sa paligid, at sa ilang minutong pag-ikot, nakita nila si Ehini, Daniel Ramos. Nakahandusay sa ilalim ng isang punong natamaan ng bala. Tahimik. Payapa. At sa kanyang kamay, mahigpit pa rin niyang hawak ang kodigo ng kanyang unit. Ilang sandali pa, dumating ang sasakyang kinalululanan ni Mira at ng kanyang ina. Pagkakita ni Mira kay Daniel, mabilis siyang bumaba at tumakbo patungo sa sundalo. Ngunit bago pa siya makalapit, nahawakan siya ng kanyang ina. "Mira anak, hayaan mo muna sila." Ngunit umiiyak si Mira at paulit-ulit na sinasabi, "Sundalo, sundalo ko, sundalo ko i." Lumapit si Dede Galvez at mahinahong lumuhod sa bata. "Mira, tandaan mo ito. Niligtas ka niya. Hindi siya tumigil dahil mahalaga ka." At doon tuluyang bumuhos ang emosyon ni Mira, nakayakap sa ina, umiiyak na parang walang katapusan. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang tunay na bigat ng sakripisyo. Hindi niya alam kung paano pasasalamatan ang isang taong hindi na niya muling makakausap, ngunit kailanman ay hindi niya makakalimutan. Lumipas ang mga buwan, bumalik si Mira at ang kanyang ina sa bagong bahay na itinayo ng mga sundalo at ng lokal na pamahalaan. Sa gitna ng kanilang bagong tahanan ay may nakapaskil na litrato ni Ehili, Daniel Ramos, nakangiti, may matang puno ng tapang at kabutihan. At araw-araw, bago matulog si Mira, binubulong niya ang pangako. "Hindi kita kakalimutan, sundalo. Hindi kailanman." At sa puso niya, alam niyang buhay ang alaala ni Daniel, hindi bilang sundalong nasawi, kundi bilang bayani na nagligtas ng isang buhay at nagbago ng isa pang buhay ng tuluyan.